Attorney naman. Pumipiyok ka, ha? Ang nagbibinata, ganon.
Ang COMELEC dahil sa isang video kung saan pinag-uusapan ko yung kahinaan ng automated counting machines or ACM at pwede ba silang ma-hack? Ito po si Attorney Harold Respicio at kinasuhan ako ng COMELEC at ipapadisbar din daw nila ako at tatanggalin din daw yung lisensya ko bilang CPA mula sa PRC. Wow! Nakakatakot, alright? Yung video na yon na sinasabi nila ay pinatanggal na nila mula sa Facebook, so hindi nyo ma-access. So pag-uusapan natin ngayong araw na ito.
Attorney, meron ka bang kopya? Kung meron kang kopya noon, sendan mo ako. Dito sa YT, di nila basta-basta mapapatanggal yon. Dito natin pag-usapan yung mga binulgar mo na yan, ha? Sige, eh, kung meron ka pang kopya niyang video niyan, bigyan mo ko. Ha? Bigyan mo.
Ito kung ano yung laman ng video na iyon. Alright. Ako bilang abogado ay isa rin akong IT expert kasi bago ako naging abogado ay isa akong CPA.
Ako, tumanda siya, mukha ng aburido.
Nagtrabaho ako sa Deloitte, ang number one auditing firm sa buong mundo. At ang expertise ko was information systems audit. Kaya alam ko ang lahat ng mga bagay na yan.
Ha?
Marunong akong mag-code at marunong akong mag-hack.
Bahala sila sa buhay nila.
Ang trabaho ko before was tignan yung mga kahinaan ng mga computer systems at sasabihin ko, "Uy, pwedeng i-hack ito, baka gusto mong ayusin."
Saan? Ah, siya.
Actually, dun sa video na yon sinabi ko lang na, "Uy, Comelec, merong kahinaan itong automated counting machines, baka gusto ninyong ayusin." So, Attorney Harold Respicio, ano ba yung sinasabi mong kahinaan doon sa video na yun?
Pero kailangan natin magplano na pumunta tayo ng Cantonal kasi
Ang sinabi ko was, sabi ko, kapag connected yung ACM sa internet bago mag-print ng election return, pwedeng ma-hack yung makina at madaya ang eleksyon.
inano ko ng ng tawag nito?
<laughs> Wow, Attorney Harold Respicio, please explain.
Ng hospice.
Ano ba ang proseso ng pagboboto gamit ang automated counting machines? So ito po yung proseso.
Alam ko na kung anong gagawin ko, sir, eh.
Ayon sa rules na inilabas ng COMELEC, yung automated counting machines ay nasa presinto on the day of elections.
I-screen recorder ko. Kung ano nakikita mo dyan, yun yun.
Yung automated counting machine na yon ay connected sa internet the whole day.
Alin?
At kapag boboto ka, ilalagay mo yung boto mo doon at bibilangin ng makina lahat ng boto.
Walang problema, sir.
Pero yung pagbilang ng makina, para siyang nag score ng basketball.
Walang problema.
Habang bumoboto ang mga tao, merong running score. Pero hindi katulad ng basketball, yung score doon sa loob ng voting machine na yun, hindi mo nakikita, walang nakakakita.
Di ba parang record dun sa, di ba, sa mga games?
At makikita lamang yung final score pagkatapos na ng pagboto matapos ang alas 7 ng gabi on election day. At lalabas yung information na yon sa pamamagitan ng pag-print ng election return. Tapos, yung makina, ipapadala niya yung result sa servers ng COMELEC at yun yung official na returns ng election. Ang concern ko was, kapag konektado sa internet yung makina, bago mag-print ng election return at corrupted yung source code ng makina, pwedeng ma-hack ng isang hacker yung makina at dadayain yung lalabas na final score doon sa election returns at madadaya yung resulta ng eleksyon. Yun po ang puntos ko doon sa video na iyon. So, Attorney Harold Respicio, bakit pwede bang mabago yung source code ng isang makina? Well, ang binanggit ko doon sa video was, pwede on principle basta may physical access ka sa makina. Bilang eksperto sa IT, ikaw din kapag bumibili ka ng gadget mo doon sa Green Hills, di ba? Kapag nakaw yung cellphone na yon or nakaw yung laptop, pagdadalhin mo doon, babaguhin na nila yung source code ng computer na yon kahit may password pa yung device na yon. Kasi ang basic principle ng information system security is basta may physical access sa device, ang isang masamang tao at gusto niyang baguhin yung source code ng makina na yon, pwede mong mabago yung source code ng makina na yon. So, on principle, ang mga makina ng pagboto, basta merong access ang tao dyan, pwedeng mabago yung source code. Ngayon, ang diniscuss ko doon sa video was, o sige, sinesecure nga ng COMELEC lahat ng makina na iyon. Actually, meron bang opening, ang sinabi ko sa video is, meron bang opening or instance na baka hindi nakatingin yung gwardiya na merong bad actor doon at baguhin niya yung source code? Kayo na lang ang humusga, di ba? So mahirap iwasan yon kasi kahit gaano ka pa ka-stricto sa pagbantay ng makina, kahit konting sandali lamang na merong access ang masamang tao doon sa makina, halimbawa, galing sa loob ng gobyerno, kung gusto nilang dayain yung eleksyon, pwede nilang dayain yung eleksyon. Yun yung binanggit ko doon sa video na iyon. Ngayon, hindi mo maiiwasan yung bagay na iyon. Kaya ang alternatibo mong solusyon dyan ay kapag nagtanim sila ng masamang code, Sa makina at may opening sa hacker, pwedeng i-hack.
Wag na, ayaw mo kumain.
Dapat ang gawin mo during election day, huwag mo siyang i-connect sa internet. Kasi kahit corrupted yung source code nun, kahit ano pa ang gawin ng hacker, hindi niya maa-access yung device. Therefore, hindi niya mababago yung score. And kapag hindi niya nabago yung score, ang lalabas na score ay yung tamang score sa makina at walang magagawa yung makina. Once i-connect mo na siya sa internet later at ipadala mo yung results sa server ng COMELEC, hindi mahirap nang dayahin yun kasi may kopya na lahat ng watcher ng totoong resulta ng eleksyon. Yun yung binabanggit ko na pwedeng opening doon sa video na iyon. Doon sa video na iyon, naging detailed ako sa pag-discuss ng teorya ng computer securities at paano i-take advantage yung kahinaan na yon doon sa sistema ng automated counting machine. So nag-code ako doon, dinemo ko kung paano mo talaga siya gagawin code by code, line by line, at ginamit ko itong laptop ko para i-demo in actuality paano siya gagawin. Para pag nakita ng COMELEC yung video na yun, oo nga no, o kaya nakita ng taong bayan yung video na yun, sasabihin nila, oo nga no, convincing na convincing yung explanation ni Harold. Pwede ngang mangyari. Ayusin na natin to. Actually, yun yung purpose ng video na yun eh. Yun yung hope ko na sana maayos ng COMELEC yung rules nila. Kasi ang simple lang siyang pwedeng ayusin. Walang mawawala sa atin. Ang gagawin lang ng COMELEC is babaguhin niya lang yung rules niya kung paano natin iha-handle yung ACM machines during election day. Kasi right now, may lumabas na rules ang
Di ho kaya sinadya talaga ng COMELEC yun na ano na yung na gawin yung rules na yon para ano para talagang ma-infiltrate ng mga hacker nitong ni Tambaluslos at nitong si Kokak yung sistema para lalakas ng loob nila, 'di ba? Lagi niya sinasabi, panalo na kami. Ano kami, kumbaga, walang matatalo, lahat lahat ng 12 pasok. Kaya sa mga alyansa, di ba? Baka dahil ho dito sa vulnerability na-discover nitong si Attorney. Buti na lang nandiyan si Attorney Harold. Palakpakan natin si Attorney. Si Attorney. Magaling.
ACM kung paano i-operate yung voting machine na yon on election day. At kapag babasahin mo yung rules, connected na siya sa internet on the whole day. And walang instruction doon na dapat hindi siya connected sa internet or dapat i-connect mo lang siya sa internet after mag-print ng election returns. Ang recommendation ko was, bilang eksperto, ay magdagdag ka lang ng isang linya dun sa rules mo, Comelec, at sabihin mo dun na wag mong i-connect sa internet habang nagbobotohan at habang nagpiprint ka ng election return. At i-connect mo lang sa internet Pag magsesend na ng data papunta sa server ng COMELEC. May masama ba dun? <laughs> Walang masama dun. Walang mawawala sa COMELEC, walang mawawala sa botante ng tao kapag yun ang gagawin mo. Yun lamang ay isang expert advice ko para mapabuti yung sistema ng COMELEC. Napakadaling solusyon po, Chairman George <laughs> Garcia, okay? So sabi ng COMELEC,
Tingin ko kailangan makipag-ugnayan itong si Attorney Harold dito kay Attorney, pangalan to? Si Attorney Glenn Chong. Silang dalawa magkakasundo yan sila, ano, kasi pareha sila ng advokasya para sa malinis na ano, na
Attorney Harold Respicio, bakit naman kasi hindi mo na lang sinulatan yung COMELEC para i-report yan, para mag-usap kayo ng COMELEC? Bakit mo pa inilabas sa public? Actually, sir, nilabas ko yung video na yon on the day na nag-demo yung COMELEC doon sa aming probinsya sa Reina Mercedes, Isabela. Kasi tumatakbo rin akong vice mayor doon sa aming probinsya. And no, during demonstration, kinausap ko yung head ng COMELEC sa aming bayan. Tinanong ko siya about sa vulnerability na ito. Hindi niya masagot at dinismiss niya ako. Dismissive siya sa akin. Pinakausap niya sa akin yung provincial COMELEC. Tinanong ko siya, pinagalitan pa ako. <laughs> Dinismiss niya ako at binabaliwala niya yung concern ko. So anong gagawin ko? Malamang kapag i-raise ko sa COMELEC, since ganun na yung attitude niyo COMELEC, wala na akong ibang choice kundi ibigay sa taong bayan yung impormasyon na yon at sila ang mismong magtutulak sa COMELEC na improve nila yung sistema nila. Alright? At sinasabi rin ng COMELEC ngayon, merong isang question na yung si Harold Respicio, nagkakalat lang yan ng masamang impormasyon, misinformation. Eh kasi kung nagsisinungaling yung voter machine natin, kung pwedeng ma-hack, meron namang randomized audit. So, tama, pwede kang mag-randomized audit. Pero ibig sabihin ba, walang nangyaring dayaan totally? Hindi. Kasi, kapag meron ako bilang hacker at may access ako dun sa automated counting machine, pwede kong piliin yung machine na pwede kong dayain. Pwede kong sabihin na itong mga makinang ito, wag nating dayain, pero yung makina number 1, 2, 3 dito sa precinct na to, dayain natin. Paano kapag dun sa randomized testing mo, ang itest mo ay yung mga makina na hindi nadaya? The only way na pwede mo lang masabi na totally, totally na walang nangyaring dayaan sa election is itest mo lahat ng voting machine at isecure mo lahat ng resibo ng boto doon sa ballot box na yon. At dapat isa-isahin mo kung nagmamatch lahat ng ballot box at saka yung resulta ng boto. Since hindi ginagawa ng COMELEC, hindi nila pwedeng i-discount yung possibility na pwedeng madaya yung election. Yun yung point ko po doon sa video na iyon.
Ang question pa sa akin ng media is, "Attorney Harold, bakit ginamit mo ba yung, doon sa video mo, ginamit mo ba yung code ng COMELEC, source code ng COMELEC?" Hindi! Wala akong kopya ng source code ng COMELEC. Wala akong kopya ng firmware ng voting machines. Wala akong access sa voting machines. Hindi ko alam. Pero lahat kasi ng prinsipyo ng lahat ng information systems katulad ng mga ACM ay pare-pareho lamang yan. Ang dinemo ko lang doon ay kapag ako ay isang eksperto, ganito ang pwedeng mangyari para maayos itong sistema ng COMELEC. So, dinemonstrate ko doon kung saan yung mahina na parte kapag ako yung masamang individual na gustong dayain yung makina. Ipinakita ko doon kung paano mo talaga i-code. Gamit ang ibang source code, gamit ang ibang equipment. Ang ginamit ko lang na equipment is yung laptop ko, hindi yung actual voting machine. Pero ang prinsipyo ng pandaraya ng mga makina, ng pag-manipulate ng mga makina ay pare-pareho lamang. Yun lang yung dinedemonstrate ko. In as much as pwede kong i-demonstrate sa kahit na kaninong tao yung mga vulnerability ng kahit na anong gadget. Pero hindi ako nagkaroon ng access sa source code ng COMELEC at yung firmware ng automated counting machines. So, yun. At yun nga, pina-down na ng COMELEC yung dalawang video yun na nasa Facebook na nakapost. Ngayon ko lang na-realize na yun pala ang dahilan. Kasi sabi ng Facebook, sabi ko, "Bakit ninyo tinanggal itong mga videos na ito?" Sabi ng Facebook sa akin, kasi may nag-report na nagva-violate ka daw ng batas. Eh sabi ko, freedom of speech yan. Kaya ako nagsasalita tungkol dito is gusto kong inform yung tao dahil kapakanan nila ito, demokrasya nila ito para sa integridad ng halalang 2025. At sana marinig ng COMELEC para magbago ng rules yung COMELEC. Actually, tinanong ako ng media kanina, "So Harold, ano ang response mo dito sa mga kasong gagawin sa'yo? Kasi ipapadisbar ka pa daw sa Supreme Court at tatanggalin ka pa daw ng lisensya mo bilang certified public accountant dyan sa PRC. So anong response mo?" Eh talagang ganyan ang buhay. Wala tayong magagawa. Eh kung gusto nila, <laughs> kunin na rin nila yung aso ko kasi gusto na naman nilang sirain ang buhay ko. Pero ang bottom line is, Chairman George Garcia, pagkakataon mo to na patunayan ang iyong sarili. Legacy mo ito. Hindi ko alam kung ito ang una o huli mo bilang chairman ng COMELEC. Gusto mo bang matandaan bilang chairman ng COMELEC na
Hindi, baka ano sir, baka Baka pagka natanggal ka na, ay na-disbar ka na, natanggalan ka na ng lisensya sa PRC, baka yung vulnerability na bulgar mo, eh, mawawala na yun. Kasabay ng pagkawala mo bilang abogado at yung iyong, ang tawag dito, yung iyong lisensya, eh mawawala na rin yung vulnerability. Ikaw ang vulnerability. Ikaw ang kahinaan ng 2025 election. Kayo, sir, kayo. Ang solusyon para matanggal ang vulnerability ng 2025 election, yung mga vote counting machine, eh dapat madisbar yan siya. <laughs> Imbis na ayusin yung source code, yung sinasabi nitong si sir na huwag i-connecta sa internet, ha? Imbis na yon yung rules ang ayusin, ang ginawa nila, yung nagbulgar ng kahinaan, eh tatanggalan ho nila ng, papatanggalan nila ng lisensya. Pambihira talaga ng administrasyon na to, bangag na ba? Sa lahat ng ano ho nila, puro kabangagan yung pinaggagawa nila.
Nagpapatahimik sa mga concerned citizen na gusto lamang ng tapat na eleksyon? Or gusto mo makilala bilang isang professional at mature na commissioner na nakikinig ng feedback, especially mula sa expert, at titignan mo yung sistema mo kung tama ba o mali. At kung tama, babaguhin mo. At kung hindi naman totoo yung sinasabi ni Attorney Harold Respicio, and then let the public judge for themselves.
Okay, sorry.
dahil Pinakamahalaga po lahat ang kalayaan Ng tao na magsalita.
Kenzo?
Nangyari na po ito paulit-ulit sa maraming gobyerno sa buong mundo, kung saan merong mga taga-tuligsa sa gobyerno at pinapatahimik nila yung taong iyon. Pagdating sa huli, ang talo ay yung mga abusadong gobyerno na iyon. Pagdating sa huli, ang katotohanan pa rin ang lalabas. Kaya ang advice ko sa COMELEC ay, kung sa tingin ninyo, aatras ako sa impormasyon na to, or aatras ako sa kandidasiya ko bilang Vice Mayor ng Reina Mercedes ng Isabela, well, hindi ko gagawin yon dahil nagtitiwala ako sa ating batas na ang tama at ang karapatan nating mga individual na malaman ang lahat ng transaksyon ng gobyerno ang siyang magwawagi sa huli. So,
Ayun, mga kababayan, ha, para sa mga <clears throat> nasasakupan nitong si Vice Mayor. Vice, panalo ka na, Vice. Sure, sure win, ika nga. Eh, kahit tumakbo ka niya ng congressman, baka manalo ka eh. Yan sa binulgar mo na yan. Sikat na sikat ka na eh. Pero okay na muna yung Vice. Pagka, kunyari, hindi tayo pinalad, ibig sabihin, yung vulnerability, na-take advantage ng mga hacker. Yun yung atin dito. Pero malamang sa paghahanda ng COMELEC dito sa election na to, ito ah, tingin lang natin. Yung mga team ni Tamba at nitong si Buton, eh naghahanda na rin kung sakaling i-connecta na sa internet itong mga makina na to, Eh, sigurado, yung sinasabi nitong si Sir, malamang sa malamang, yun ang mangyayari. Kasi ang dahilan lang naman kung bakit ginagawa yun ng Comelec. Kasi ayaw ho nilang magkaroon ng doubt ang ating mga kababayan dito sa papalapit na eleksyon. Naiintindihan naman natin yon. Pero kung ang magiging tugon eh ayusin o imbestigahan yung mga sinasabi nitong si Sir kung merong basihan, mas okay sanang approach yun kaysa yung tipong tatakot-takutin nyo yung mga susunod na ano yung mga kababayan natin maglalabas ng mga impormasyon na ganyan, pag-aanalisa na ganyan, eh, yari kayo sa Comelec, talagang i-disbar kayo, sa cyber libel kayo. Eh, ito, abogado, paano pagka-ordinaryong Pilipino? Yung tipong maalam lang sa computer. Eh, pero posible talaga yun. Posible ko talaga mangyari yung sinasabi nitong si attorney. Tsaka isa lang ha, pagka yung isa na dali na ng mga hacker ng tambat nitong si Butod, lahat na ho yun kasi pare-parehas lang naman ho ng source code yan eh. Kumbaga lahat ho ng mga makina eh pag na-access nila yung isa, ibig sabihin kaya na ho nilang i-access ang lahat. No, kaya yung magiging resulta sa 2025 midterm election eh talagang makukompromiso kung sakaling hindi pagtuunan na ng pansin yung policy na sinasabi nitong si ano, yung rules na sinasabi nitong si Sir Harold. Dapat talaga wala mo nang kukonektang internet yan. Hayaan nating ilabas, i-print yung mga ano, yung resulta. Tapos pagka magsisend, bahala na kayo doon, magsisend at least meron ng ebidensya yung mga ano, mga watcher na itong nakuhang boto ng mga kandidato natin natin. Tama, yung mga kandidato natin. Magwa-watcher din kaya tayo, no? Tingnan natin mga kababayan, baka mag-watcher din tayo. Watcher ho tayo ng lahat ng kandidato nitong si Tatay Digong. Tayong magiging bantay sa mga boto nila, no? Bago ho mag-election, maglabas ho tayo ng ano, no, sarili natin yung kumbaga mock election tayo, no? Magpalabas tayo ng link na kung saan eh, talagang shareable lahat ng sa social media, lahat ng may cellphone ay makakapag-participate. Sige, tingnan ho natin kung makakapag-ganon tayo para makapag-mock election na tayo. PH update, mock election. Nakananto ko, matindi-tindi ho yun. Ito, rekta ho tayo dito kay dating Senator Tito Sotto, no? Eh, kahit na papanoorin natin ang video niyan, huwag nyo pa rin hong iboto yan. Ito ay pagpapakita na kung gaano kawalang kwenta yang si Marcos Jr. Teka lang, teka, teka, teka. Ito ang gagawing pagpuna dito nitong si Sotto, eh isa hong testamento sa walang kwenta-kwentang pamumuno nitong si Marcos Jr. Mantakin nyo yon, kailangan pang sabihin ng mga senatorial candidate ni Bangag, ha? Itong mga ganitong klaseng litanya. Pero ang mismong presidente natin, eh walang tayo dito sa mga ganitong klaseng issue. Yung sinasabi ni Marbil, dapat pati PNP emergency pwedeng dumaan dyan sa bus. Lahat na lang emergency. Pupunta lang si kabit itong si General, hindi itong si Marbil, ha? Si General A, eh pupunta lang niya yung kabit niya, eh dadaan siya sa emergency to. Kailangan kong magpa-change oil. Diba? Ganyan ho yung mga yan eh. Masyadong entitled, mag-buy. Kaya yan tuloy, dami nagalit sa'yo. Kasi pati ho yung DILG secretary, di ba, nagalit dito sa mama na to kung ano-ano kasi pumapasok sa utak nito si Marbil eh.
Kindly state your name, organization, and question.
Hi, good afternoon. Tristan po from Newswatch Philippines.
Ito Chief PNP na yan, nila.
Yung usap-usapan po ngayon recently is yung nangyari sa EDSA Busway and yung mga pagdadagdag ng exemptions. Sabi po ni PNP Chief Marbil kung kakausapin niya yung MMDA. But for you po, anong stand niyo dito sa adding exemptions sa paggamit ng EDSA Busway and ano po yung siguro a commitment niyo sa Filipino public sa galing malano po kayo na pagdating po dito sa EDSA Busway na mainit din talaga sa taong bayan?
Senator Lacson.
Ito, may nagpapabito pa mo.
Yes, ako may proposal, ano? Hindi naman original idea. Gawin natin counterflow yung mga bus sa EDSA. No? Yung northbound, hayaan mo maging southbound. Tingnan ko, let the problem solve itself. Ano? Lahat iiwas sa head-on collision.
Actually, maganda ho yung ano na yan, yung panukala na yan, no? Ano lang talaga, yung safety lang ng mga mananakay at motorista ang issue dyan kasi magbabaliktad ho siya eh. Yung labasan, mapupunta doon sa daanan ng mga ordinaryong motorista. Yun lang talaga, yung safety ng mga bumababang pasaheros dyan sa bus lane na yan. Yun lang ho talagang makukompromiso. Pero maganda yan. Maganda yan. Kung masusolusyonan nila yon, eh dapat implement na nila sa lalong madaling panahon yung pag counterflow na yan ng mga sasakyan dyan sa EDSA bus lane.
At saka wala na exempted. Ito, ini-implemented sa Taipei actually. Nagulat ako kasi minsan nandun ako. Pasalungat yung mga bus. Doon sa mismong lane ng halimbawa southbound, northbound yung bus. At wala na sanang exempted. Kasi pagka merong leeway, nagbigay ka ng exemption, meron at meron dyan mag-interpret para sa sarili nilang benefit. So, baliktarin natin. No, kailangan lang i-review ng MMDA yung reconfiguration ng infrastructure. Kung paano lang mapapatupad na yung direksyon ng takbo ng bus pasalungat sa traffic do sa lane. Nasa ganon, eh di subukan nilang pumasok sa bus lane, no? Sarili na nilang lookout 'yon. Kung papasok pa rin sila magsa-subway pa rin sila or busway, I'm sorry. So yun ang aking proposal. Kailangan pag-aralan din.
Tito Sen.
Yes, <clears throat> I agree with Senator Lacson, no? But right now, I disagree doon sa dadagdagan na exemption.
Naku po.
Bakit? Kung nagtsatsaga kami doon sa hindi busway, di agahan mo alis.
Ayan o.
Di ba? Bakit nagkakaroon sila ng exemption? I drive myself every day. So I know how it is. You know? So agahan mo lakad mo. Gusto, bakit exemption ka ba? Presidente ka ba ng Pilipinas na exempted ka sa busway?
Naku po.
Hindi pwede yun.
Hoy, Marbil! Hindi raw pwede yun. Presidente ka ba ng Pilipinas? Presidente nga, di dumadaan dyan eh. Vice President nga, di dumadaan dyan eh. Walang hiya talaga tong Marbil na to. Oo. Ayan tuloy, nasoplak ka nitong si Sotto. Ah, marami na hong galit dito sa Chief PNP na to, sa totoo lang. Lumaki ho ang ulo. Eh, ito ha, Sotto, meron pa akong isusumbong sa'yo ha. Ito kasi notorious tong ano na to eh. Eh, ano siya eh, Chief PNP pero yung binibigyan niya ng leeway yung mga kriminal eh. Ah, baka maano tayo, mayari tayo, no? Mali, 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 mali. Hindi, mali, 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 mali. Bura, bura. Hindi, hindi, hindi. Magalit yang si Rommel Marbil sa atin, no? Hindi niya binibigyan ng leeway yung mga, ano, yung mga kriminal. Ang sinabi lang niya, mali yun ha, mali, mali. I take it back. Ang sinabi ko nitong, oh, ito, sumbong na kita kay Sotto kasi galit din sa droga to eh. Galit daw ko, no? Ang sabi nitong si Marbil, Sotto, sabi niya ganito, yung daw mga nagdodroga, eh nagpapahaba lang ng oras. Yan si ano, yan si Marbil. Ha? Ah, dina-downgrade niya yung ano, yung epekto ng ipinagbabawal na droga. Ah, yung tipong wala, nagpapahaba lang ng oras kasi mahirap ang buhay sa Pilipinas. Yan, ganun daw yung mga gumagamit daw ng droga, ganun lang daw yung ano, yung dahilan kaya nag-aano sila, nagbabangag sila. Payag ka ba doon bilang senatorial candidate? Payag ka ba doon sa sinasabi nitong si Marbil na yung mga nagdodroga ay nagpapahaba lang ng oras? Hindi naman talaga addictus benedictus tong mga to. Bagkus eh gusto lang nilang kumita ng extra. Tapos pag uwi sa bahay, mananaga na sila, no? Pambihira talaga tong si Rommel Marbil. Ayun na nga mga kababayan, no? Napanood niyo ho yung mga banat nitong si Senate President, ay dating Senate President Tito Sotto. Ano hong masasabi niyo dyan? Ah, dyan sa panukala nitong si Rommel Marbil. Pagka nagkataon ho kasi, pupunta lang sa kabit itong mga general na to sa ano, sa PNP. Hindi si Marbil, baka sabihin niya, sina-cyber libel ko siya, sinasabi ko may kabit siya. Hindi siya. Yung mga ibang mga PNP general, maraming kabit yung mga yan. Ang mga bata-bata pa, yung mga chicks na mga yan, mga kolehiyala. Siyempre, pagka mag-change oil yung mga yan, siyempre emergency yun. Eh di silang lahat, dumadaan dyan sa emergency lahat yun, magpapa-change oil eh. Oh. Kaya tayo, hindi ho talaga tayo siyang ayon dyan sa gustong mangyari ni Rommel Marbil. Ibang klase ho talaga itong mama na to. Ang daming galit dyan sa totoo lang. Most hated PNP chief sa kasaysayan ng Pilipinas. Yan nung si Rommel Marbil.
Thank you po, Tito Sen.
Yun. Ay ano ho tayo doon, sang-ayon ho tayo doon sa sinasabi nitong si Tito Sen. Kung gusto mong maagang makarating sa iyong paroroonan, Rommel Marbil, eh, agahan mo na lang yung alis sa inyo. Tsaka yung mga panukala mo na yan, naku, dumaan ka na nga, tapos, ano eh, alam mo nang mali yung ginawa mo, marami nang nabwisit doon sa ginawa mo. Tapos, susundutin mo pa na kesyo dapat yung emergency ng PNP, eh, pwedeng dumaan dyan sa EDSA bus lane. Hindi nga ganun yung ano yan, hindi, kung ganun pala, maglagay na lang tayo ng lane, no, sa bawat anak ng tokwa, yan ng lane na yan para sa mga mananakay, hindi para sa emergency. Para sa emergency, edi patabihin nyo na lang yung mga ano, yung mga nasa gilid, yung mga nasa ordinaryong mga motorista, makiusap na lang kayo. Diba? Pero yung para sa mga mananakay, para sa mga mananakay, kung ano, kung saan ilinaan yung isang lane na yan, doon lang natin ibigay. Pero kung presidente ka, pwede ka dumaan dyan, siyempre. Courtesy yun, presidente ka at vice presidente ka eh. Pero yung Chief Justice, Senate President, House Speaker, hindi nga sila nag-i-insist na, ay dapat pagka Senate President, pagka Congressman, pwedeng dumaan dyan, pagka Senator, pwede. Ikaw, Chief PNP ka lang. Yung mga halal na opisyal, hindi sila nag-i-insist na dapat pwede kami dumaan dyan, pwedeng ganito, ganyan. So, dahil sa emergency ng pag-change oil ng mga congressman, mapupuno yung, ano, magkaka-traffic dyan sa EDSA bus lane. Pambihira talaga to. Ayun na nga mga kababayan, dito na una tatapusin ang ating reaction video. Maraming salamat to sa pagsuporta sa PH Update ha, sa mga kababayan nating mga nag-subscribe.